Nakakita ng pinakamalakas na headlight sa buong buhay mo. Bossing, baka ito na yon. Pwede to sa kahit anong klase ng motor. Pwede rin naman to mga bossing sa kahit anong klase ng sasakyan. As long as kaya nyong i-modify, bossing ko, pwedeng pwede po yan. Ito yung mga sumisikat na headlight ngayon mga bossing sa mga motor, nilalagay sa iba't ibang klase ng motor. Napakalalakas nga naman kasi mga boss. Ito nga pala mga bossing ko yung ating Ayoto na 75 watts mga boss, 12 volts. Ito ang buga ng liwanag niyan, pakita ko sa inyo. Bagang! Tingnan nyo naman ang buga ng liwanag niyan, bossing ko. No? Napaka-solid ng buga ng liwanag, boss. Kahit i-slant ko sa camera yan, hindi kakasya. Yan yung kanyang low beam. Ito naman yung kanyang high beam. Low beam, high beam. No? Napaka-solid ng buga ng liwanag, mga boss. Ito lang naman yung Ayoto na 75 watts, mga bossing ko. 12 volts. Ulitin ko, boss. Hindi to plug and play sa kahit anong klase ng motor. Minomodified po yan. Pwede to sa kahit anong klase ng motor as long as kaya mo yung modified. Ayan yung kanyang low beam at ito naman yung kanyang high beam. Click mo na yung yellow basket dito para ma-order ka na. Yun lang. Let's go.